Tema pamatud-an nga ang daang tugon nga baboy nga hugaw limpyo sa bagong tugon.
Bumisita na naman si Brad Stalwart, Brad G. Carlo at si Bro
Mm.
Ug ako iyang
Brad Abner.
Brad Arnel.
mangutana niya, mangutana ko niya nga kana bang nakita ni Pedro, nakita niya personal ang baboy o pinaagi ra sa iyang
Pabisita sila sa aming ating library. Mag may
Ano na
damgo?
mock debate na nangyayari,
Mm.
No, may isang damgo.
mga kapatid.
Bam ko.
Oh. Kanang damgo nga nakita ni Pedro, duna ba'y kahulugan wala? Minsan wala. Kung naa mabasa ko sa Biblia nga day kahulugan.
Ah, sa Biblia sa Kristiyano Katilingban.
Na natong imo ang kuan.
Ah, hubad pa si uli.
Si uli. <laughs> Ay ba daghang kay na binuang dia? Oh.
sa ila ha to.
Una sa tubag.
Naamot usaon niya pagtubag.
Ah, ang, ang ako tubagon ana, klaro man na.
<laughs>
Duna may kahulugan pero wa nagpasabot ang kahulugan sa naglimited nga naglimit ras tao.
Kung mabasa ko,
Mm, good.
Gigamit man ang hayop.
kung mabasa ko nga kana tao.
O tao lagi na, pero ayaw ipadaplin ng mga hayop.
Letra por ay salamat ka tao dai.
O ayaw ipadaplin ng mga hayop.
<laughs> Hindi na sa hindi na sa Rugby. Maura na to ni debate ni Danny Kugtas.
Oh.
<laughs> Salamat hindi ka. Di na ko. <laughs>
Yo yun.
Google. Hmm, Vulgata. Ah, Amplified.
Nara to, unya sunod pangutana, wala ba'y mabasa sa bag-ong tugon nga ang baboy hugaw?
From Cebu pa to si kuan.
Kay diingon ka man nga limpyo ang baboy sa bagong tugon, wa ba'y mabasa letra por letra?